Ayan guys, nakita niyo yan? Oh. Ito guys, si green bowl ko na pinaparecover ko. Oh, tingnan nyo. Ito yung green bowl ko na pinaparecover ko. Hmm. Alam nyo guys, ang itinira niyang dahon, yung mga luma. Yung mga bagong dahon talaga yung inuna niyang kainin. Oh. Parang limang dahon na to. Oh, sa dami na niyang nakain, ang dami na ng tae, oh. Oh, di ba? Kamusta ka naman? Okay ka na ba? Busog ka na. Kasi naubos mo na halos. Oh. Di ba? <laughs> Alam nyo guys, marami pang kinain na ganito rin. Marami rin kinain. O yan, sige, lalabang ka pa. Masama pa loob mo. Mala- masama pa loob mo niyan lagay na yan. Hmm. Meron pang kinain to. Pero syempre, hindi na siya yun. Iba naman. Ang inabot ko na lang, kalbo na. Tatlong puno yung kalbo. Yan guys. Ito, awa ng Diyos, inabot ko. Kaya lang, hindi na niya kayang ubusin kasi lumang dahon na to guys eh. Siguro sa kanila, sa panlasa nila, yung lumang dahon, yung pa-expire na dahon. Ito, totoong dalawang to, pa-expire na dahon na yan. Yun ang tinira niya. Yung meron dito, tatlong dahon na bago talaga kasi pinaparecover ko pa lang to guys. Ngayon pa lang, bago pa lang pinaparecover. Kinain mo naman. Ha? Ba't hindi na lang yung okay-okay pa? Bago pang, bago pang re-recover. Ha? Gigil mo ko eh. <laughs> Ha? Gigil mo ko. Bago pang nagre-recover, tsaka ka gaganyan-ganyan o ano, nagtatampo ka. Masama pa loob mo niyan lagay na yan. Ha? Anong gusto mo? Matuwa ako na inubos mo yung dahon. Pwede naman dun ka umubos ng dahon, no, sa mga damo. Bakit naman ito pa si Green Bowl? Ba't si Green Bowl pa na pinaparecover ko, ha? O, inubos mo na yung ano, yung dahon na tatlo sa ibabaw, yung dahon na nandito, yung tatlo, naubos mo na. Mm. Bakit brown ka pa rin? Hindi ka naging kulay green? Ha? O ano, okay na? Hindi na masama loob mo na inubos mo. <laughs> O ayan, sa mga kaplantita ko na nakaka-relate, ayan. Ang daming ganito na inubos yung dahon. Ito, pinare-recover ko eh. Pinare-recover ko, pinare-recover ko, sasampalin <laughs> kita eh. Gusto mo sampalin kita?
Mm. Sampal. Sampal talaga aabutin mo sa akin. <laughs> Ano, okay ka na? Ayaw mo na. Kasi ito, hindi mo na mapagtiyagaan tong dalawa. Expire na yung dahon. Hindi na siya masarap. Hindi na, hindi na crispy. Ang inubos mo talaga yung tatlong bagong dahon dito. Ha? Okay na yon. Masaya ka na doon. O paano? Tatanggalin na kita dyan ha. Dadalhin kita doon. Doon ka na. Magparami, okay? O, sige na. Pambihira. Kinain mo si green bowl, hindi ka naging kulay green. Hmm? Kinain mo si green bowl, hindi ka naman naging kulay green. O, diyan ka na. <laughs> O, di ba guys? Sino nakaka-relate dyan? Na alam mo yun, pinaparecover mo siya, pinipilit mo siyang mabuhay. O, di ba? Bago pa lang nagkakaroon ng dahon, o, sino nakaka-relate dyan? Minukbang. Hmm. San ka pa? Buhay ng plantita, di ba? Pag nabuhayan ka, buhay. Pag nategi boom boom, oh, ganun talaga. O ayan, binubuhay mo pa lang. Bago mo pa lang siya binubuhay, eh, gusto, binukbang na. Marioseps. Bago mo pa lang binubuhay, minukbang na. Inihahanda ko yung lugar ng pagtataniman ng darating guys na aglaw. Ang dami kasi. Hindi ko alam kung saan ko pwede ilagay yung iba. Dito, pwede dito. Tsaka dito sa baba na to. Ililipat ko yung mga iba. Ayun, nairipat ko na to. Ito. Yan, nalagay ko na siya sa white pot. At least maganda na yung presentation. For all you knows guys, talagang ang mga taga Mindanao, ang gaganda ng mga pot nila. To think na i-uproot din naman, di ba? Mm. I-uproot din naman nila yun. Pero ang gaganda ng pot nila, bakit? Kasi nga, mas nakaka, nakakaakit ng mata yung mas madaling maka, makabenta kapag maganda yung lagayan. Pero, samantalang kahit anong ganda ng lagayan, i-uproot naman yun, di ba? Kaya minsan, alam nyo yun, kahit yung mga artista eh, hindi nila pinapakita yung mga bad side nila. Pinakikita lang nila yung mga good side nila.
Kaya kung ikaw ay totoong tao ka, hindi sa lahat ng bagay magpapakatotoo ka. Kasi minsan, may mga time na kailangan mo ring makipagplastikan sa mundong ito. Kasi aminin natin o hindi, mas nabibili yung maganda. Kahit na pangit ang loob, basta maganda yung labas. Kung ipapakita mong maganda yung labas, kay Ribumbum lang yan, mabibili yan. Aminin nyo na yan mga guys. Aminin nyo yan. Diba? Diba, diba? Hmm. Yan. Basta magsesegregate ako ng mga itatanim ngayon guys. Pero tatapusin ko muna yun. Malaki-laking ano ko yun. Tatanim ko na. Yung Ficus nana. Marami-rami din yun. Sayang din yun. Tapos yung iba, pipilitin kong chechekin ko. Sobra. Ang daming kinain ng ano, ng tawag dito. Ang daming kinain ng ni best friend, uh, ano, uod. Grabe na itechiwas. Uy, ang ganda oh, guys oh. Kita nyo, nakikita ko. O, diba? Si Pink Splash Singo. Ito yung gusto ko, yung juvenile eh. Ito kasi, si Pink Splash Singo na to. Yan. Matured form na niya. May tenga na. Mother ko yan, pero nakabili ko ng panibago. Kaya, yun. Meron akong, marami-rami na akong pambenta niyan. Ito yung iba pa oh, na mga cuttings ni Pink Splash Singo yan. Oh. Hindi pa siya magandang tingnan kasi wala pang mga ano. Ito pa oh. Yan, mga mother yan ni Pink Splash Singo. Lagay nga natin dito sa naaarawan. Hmm. Sayang eh pag hindi naarawan, nabubulok. Sayang din. Hmm. Marami-rami to na i, i, inilubog ko dyan. Yan. Ang dami kong itatanim guys. Ito oh, yan, Ficus nana. Ito pa. Ang haba. Binali ko na. Ang haba niya eh. Ito hindi ko alam bakit hindi gumaganda to si ano, si Blanchetti. Ay, ang pangit oh. Hmm. Nirepat ko ulit. Tingnan natin kung okay na siya. Nirepat ko siya ulit. Ito, tanim again. Tatanim ko to sa isang, samahin ko na lang. Yun. Tapos yan pa, ang dami. Magkakat muna siguro ko. Ewan ko, bahala na. Paano guys? Bye-bye muna.